Hi guys, magandang hapon. Itong ilog nito, mga guys, dito po kinukuha ang inumin ng mga tao sa isang bayan, mga guys. Nagsusupply ng tubig. Tapos meron silang ano, parang pinipilter lang. Isang bayan po 'to, mga guys. Dito po kinukuha yung mga tubig, mga guys. Inumin ng mga tao, mga guys. Ayan. Ayan, mga guys, oh. Itong ilog na 'to, mga guys. Wala po dito, mga guys, mga nawasa. Dito po sa ilog kinukuha. Tapos pinilfilter lang, mga guys, eh. Ayan. Sana, mga guys, eh, subscribe naman, please, mga guys. Ito. Yan, mga guys, oh. Yan, mga guys. Papunta sa dagat yung mga ilog, mga guys. Yan. Papunta po sa tangke nila. So, ayan. Yan, mga guys. Masarap maligo, mga guys. Oh, dito rin naglalaba yung mga tao, mga guys, eh. Yan. Yan. Mga guys. Ayan, mga guys. Yan. Malinaw naman tubig, mga guys, oh. Malinaw yung tubig, mga guys. Ano, sarap maligo, mga guys, oh. Mga bato-bato pa. Dito rin kumukuha, mga guys, yung mga gumagawa ng mga construction, eh.
Yan mga guys, yung naglalaba. Malinaw na malinaw ang tubig mga guys. Hindi ka na kailangan magsandok mga guys. Ayan. Dito lang mga guys. Salamat.